Hello, good day po sa inyong lahat dyan, and again, this is Danz Collection. Uh, for info lang po dito sa tatalakayin natin po natin ngayon sa B S P year two thousand six na one piso. So ito po yung nahunt natin sa loob po ng dalawang buwan. Ayan po. Bale may apat na piraso po tayong nakuha. Ayan. So hindi na masyadong maganda yung kondisyon niya. Ayan po. So ito, parang may kalawang na po yung harap. Pero yung likod po, maayos pa naman. Ayan po. So ito po yung nakolekta natin. At marami pa rin sa mga kakoleksyon po natin ang nag-aalok po sa atin ito, year two thousand six na one piso. Subalit hindi naman po natin mabili dahil uh, may ilang piraso na kasi po tayong naitabi nito o nakolekta. So i-share ko na rin mga kakoleksyon yung mga nakolekta po natin na year two thousand six na one piso. So yan po, nakalagay po siya sa album. Bali uh, twenty-four pieces po yung nakolekta po natin nito. So matagal na po sa akin ito, nasa three years na po. Ayan, maganda po yung mga kondisyon niyan. Year two thousand six B S P one piso. So isa rin ito sa pwede nating kolektahin mga kakoleksyon, dahil may ilang kolektor po dyan na bumibili po nito dahil ito po ay ginagawa nilang uh, pang freebies sa mga binebenta nilang mga coins, mga kakoleksyon. Ayan po. At ito nga yung nabibili sa halagang twenty pesos pataas ang bawat isa. So uh, twenty pesos hanggang fifty pesos mga kakoleksyon ang bawat isa. So depende po yan sa kondisyon po ng barya. At ang pagbili po dito ng mga coin collector ay maramihan po. Hindi po sila bumibili ng isa o dalawa o tatlong piraso lang nito mga kakoleksyon. At kung kayo po ay makakakita nito ay pwede po ninyong uh, pwede ninyong kolektahin ito at ipunin para kung sakali na mayroong maghanap po nito na bagong kolektor na nagbubuo po pa lamang na, na nagbubuo pa lamang ng serye ng one piso ay pwede po ninyong ibenta ito. Ayan po, mga year two thousand six one piso.
So sa ngayon mga kakoleksyon ay itabi lang po muna natin to mga ganitong klase ng one piso dahil ito po ay mga semi hard to find na. At possible po na ito ay maaaring maging hard to find at maaaring sumunod po ito doon sa hard to find coins na patuloy pong hinahanap at binibili ng mga coin collector, ang year two thousand five one piso na hanggang sa ngayon po ay in demand, uh, in demand pa rin sa mga coin collector yung year two thousand five one piso. So isa rin po tayo sa naghahanap nun at bumibili sa year two thousand five na one piso. So ngayon mga kakoleksyon, uh, pwede lang munang itabi ito, baka balang araw po ay possible po na magkaroon din po ito ng uh, mataas na halaga. Ito po mga B S P year two thousand six na ito na one piso. So kung ako po ang tatanungin nyo kung uh, ito po ba ay binibili ko, so hindi ko na po ito binibili mga kakoleksyon dahil may ilang piraso na nga po tayong nakolekta nito at naitatabi at naghahunt pa rin po tayo nito. At para anytime po mga kakoleksyon ay pwede ko na rin pong ibenta ito mga year two thousand six na one piso. So nag-aantay lang po tayo ng magandang pagkakataon para maibenta din natin ito sa mataas na halaga. So ngayon, ikip lang po muna natin ito at patuloy pa rin po tayong mangolekta ng mga ganitong piso dahil bihira na rin itong makita sa sirkulasyon. So sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat po and God bless.
I'm so happy.